Yun. Yan mga paps, ang tapang oh. Yan. Hmm. Yan, nag-imbor na si Inakay mga paps. Yan. So good morning mga paps. Ah, welcome back sa aking channel, no. Ah, magpaalpas tayo ng anim na uh, alimokon mga paps, gubat. Ah, papaalpasin ko mga paps, no. So ipakita ko sa inyo mga paps. Let's go. So ito mga paps. Itong anim mga paps, papaalpasin ko mga paps, no. So siguro hindi ko mapakita sa inyo yung pag ano mga paps, pagkuha ko sa stocking kids kasi ano, ah, walang tagahawak ng video, no. So pakita ko na lang sa inyo mga paps kung malagay ko na sila dito, no. Malagay ko na dito. Kasi dito ko sila ilalagay mga paps bago ko dadalhin sila sa gubat para mapaalpas ko. So yun mga paps. Ah, kukunin ko na mga paps. Yan, anim yan sila mga paps. Ang mga huli ito ni Kulit, ni Supremo at saka ni Puti Kuko mga paps, no. Ah, ibalik na natin sa gubat at i-release ko mga paps. So let's go. So yun mga paps. Yan. Wala na yung anim sa stocking kids mga paps. So nandito na sila mga paps. Oh. Yan. So yan. Lalagay na natin. Lalagay ko na dyan mga paps. So dadalhin ko na ito sa gubat mga paps. Dito na tayo sa lugar kung saan dito natin paalpasin mga paps, no. Yan, malawak tong na lugar mga paps. Yan. Yan. Yan, malawak to na lugar mga paps. Tsaka dito mga paps, ang dami ng mga alimokon dito na humuni, no. So dito natin paalpasin mga paps. Dito natin paalpasin. Yan mga paps. So yun mga paps, no. Uh, umpisa na natin na magpaalpas ng mga alimokon mga paps dito mga paps, no. So kukunin ko na dito mga paps.
So ito yung unang paalpasin natin mga paps, no? Yan. So paliparin na natin mga paps. Lipad. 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 Yun. So ito mga, <laughs> mga paps, pangalawa nating i-release, no? Wala namang problema to sa pakpak mga paps. Oh. Maganda yung mga pakpak nila. So yan, <laughs> gusto na niyang lumipad mga paps. So lipad. Lipad. Yun. Yan. Pangalawa yun mga paps. So ito yung pangatlo mga paps, no? Yan. Medyo wala lang siyang buntot mga paps, pero wala namang problema sa pakpak mga paps. Kompleto naman yung pakpak, di ba? So release na natin mga paps. Lipad. Yun. Lakas ng lipad mga paps. So pangatlo, pang-apat mga paps. So ito mga paps, pang-apat na i-release ko mga paps, no? Release na natin mga paps. Hmm. Kasi taas ng mangga mga paps. So ito mga paps, panglima. Umuhuni na ito mga paps, oh. Huni na ito sa, sa kulungan. So i-release lang natin mga paps, no? Kasi maliit yung huni niya. Puro humuhuni na mga paps. So ayan, mahuni siya mga paps. So release ko na mga paps. Lipad. Yun. Lakas ng lipad mga paps.
So ito mga paps, ang pang-anim. Last na paalpasin natin mga paps. Ang ganda pa naman na alpas mga paps, oh. Malinis siya. So paalpasin lang natin mga paps, no. So yan. Lipad. Lipad na. Okay. Lipad. Ayaw na niyang lumipad mga paps. Yun. So anim ang napaalpas ko mga paps, no. So uh, maging wais na yun. At hindi na yun uh, madaling huli ng mga silent hunter. Nandyan lang sila mga paps, oh. Yan oh. Ang isa oh. Yan ang isa. Ayan mga paps, ang isa. So hanggang dito lang yung video mga paps, at salamat sa pagsubaybay, no, sa aking munting channel. So nakapaalpas tayo ng anim na piraso na alimokon. So salamat sa pagsubaybay mga paps. Ah, bye bye mga paps.